Kabili tayo ng chicken skin. Yung dapat susundan ko si Amo doon sa Whampoa. Ay, I mean, sinundo ko siya. Kaya lang, nakauwi na si Amo. So, eto, may nakita akong mga nagbebenta ng ano doon. Bumili ako ng ano, chicken skin. Grabe. Ito yung na-miss ko. Minsan lang naman tayo kakain nito eh. The best to the best chicken skin. Okay. May sauce yan. May ano sauce, walang suka eh. Sauce na lang hiningi ko. Ano, chill, chill lang tayo sa takbo habang kumakain. Ang sarap pag may suka. Mamaya pa sana ako kakain. Pagdating ko na bahay ka lang. Hindi ko na matiis yung sarili ko. Naamoy at nakikita ko lang siya. Sarap. Ano? Buo na naman ang araw ko. Buo na naman ang araw ko, nakakain ako ng chicharon. Ay, chicharon. Hindi pala chicharon to. Chicken skin! Pero huwag tayong kumain ng palagi ng ganito, syempre. Alam niyo naman, cholesterol. Minsan lang naman ako nakain ng mga ganito kasi. Siguro isang taon na. Isang taon. Ang sarap! Grabe! Feeling ko nasa Pinas ako. Stoplight. Stoplight. Siyempre, stoplight. Yee. Wala na yan.
Ayan na ulit. Mukbang sa loob ng sasakyan. Grabe. <clears throat> Solve na naman ang araw natin. Ayan. Ayan lang, share ko lang. Sobrang saya ko nakakain ako ng chicken skin. Ilang taon din yon. Oh my God. <sighs> Ay, heaven. Heaven. Okay, thank you. Thank you sa panonood. Bye, guys. Yun lang.